Merry Christmas, everybody! Merry Christmas, everybody!
Ay, si Bon, nakasando lang yan at naka-short, naka-boxer. Mamaya na lang siya magbibihis. Kakaligo lang nila. Si ate naka-ready na and si daddy driver. Hindi namin alam kung saan kami magpapasko ngayon. Basta umalis na kami doon sa bahay. <laughs> Umalis na, malamang nandito na kami sa sasakyan. So, Merry Merry Christmas sa lahat po. At sana ay maging masaya ang bawat pamilya ninyo. Yun lang, kahit walang handa, kahit mahirap ang buhay, basta sama-sama at masaya ang pamilya. Yun lang po talaga ay sapat na, di ba? Walang katumbas na halaga o anumang bagay. Basta kumpleto at masaya ang pamilya. Merry Merry Christmas, everybody! Merry Christmas sa aming pamilya sa probinsya, both sides. Ayan, Merry Christmas, everyone! Ano kinakain natin, nak?
Cake.
Ayan, ito po yung binigay ni boss na cake. Binaon namin. May tira pa. From yesterday. Subuan natin si Daddy.
May chocolate.
You want chocolate?
May ito, oh. Ito.
Ito matamis.
What's yan? Yes. Kunti.
Kay Daddy mo, last two subo. Dada.
Ako wala din.
Last two subo. Guys, medyo traffic ngayon, no? Sobrang ano. So guys, unang kain sa aming mahaba-habang biyahe. Drive-thru na lang daw kami para mabilis. Dito na kami sa bandang, saan ba to? The Valley? No drinks.
Ah, wala, wala rin sa. Ah, wala na.
Wala na, wala na. Guys, binili na, nagbayad kami ng coins para mabawasan lang yung bigat ng sasakyan. Charot! Thank you! So guys, pagas muna kami dito sa anong gasoline station to?
Next. Unleaded. Unleaded full tank. Okay. Hilux.
Grabe guys, sa panahon ngayon, hindi masyadong maganda. Kasi maulan. Merry Merry Christmas sa lahat po. Ingat po ang lahat, maulan. Kami po tamang road trip lang po.
Habang road trip po. Road trip lang po ngayong Pasko habang maulan ng panahon. Ulan po, oh, sobra.
Wow, Tagaytay.
Grabe ang hamog, oh, sobra. Grabe, hindi kayo sa ano? Tagaytay na po kami. Sana makarating kami ng Baguio. Sarap. Malayo ba yun? Gusto ko pumunta sa Baguio eh. Talaga ba? Hindi mo kaya? Kakayanin. Basta may gas, no?
Yes. Ano
Buhat sa Sandar tayo ay. Grabe yung fog, no? Grabe guys, oh. Tingnan nyo guys. Wait. Ito dito. Pero pagdating dyan. See? Grabe. Yung statue na yun. Parang ano, yung nandun sa bulak.
Hello.
No, umulan.
Kasi may fog eh, hindi ko na. Kasi may fog kasi, nasa bintana.
Grabe, wrong timing. Pero gusto ko yung sabaw ng bulalo. Grabe guys, oh. Hindi ko alam kung may bagyo ba o what.
Tulog na si Bong.
Guys, nandito kami ngayon sa Bulaluhan. Kakain ka bulalo?
Mami, dagat yung baba.
Ay, ba? Ano? Hindi naman pababa yan guys. Oh, grabe. Sabihin masama ang panahon ngayong Christmas.
Mami, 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 to umi. Mami, tubig umi dagat. Mom.
Yes po, baby ko. Ayun na si daddy. My hair mo, anak. Hi guys, ito yung pananghalian namin. Ito po yung dinayo namin dito. Mukhang masarap guys. May bone marrow to. Ayan, sarap. Sarap po talaga. Ay, sarap magmukbang neto.
E.
Na natin yung patis.
Zero.
Oh, may spicy tatlo.
Zero.
Ayan po. Pahingi pong sili, ma'am. Apat, ma'am. Mahilig kami sa sili. So, eto naman po sa mga kids. Hiram ka kayong plato. Ayun, oh, may plato yata. Baka matapon. Dito yung siomay, dyan yung ano.
Matuloy ako dito. Mami, siomay!
O, dyan ka na. Ilagay mo yung siomay dito para malagyan mo ng...
Mami, siomay!
Eto, toyo, oh.
Mami, toyo siomay! Mami, toyo siomay! Dad, paano?
Naman yan, sinangag.
Mami, toyo ko.
Medyo napadami ng sinangag yung order natin. Medyo napadaming sinangag.
Mami, toyo siomay!
Po?
Mami, toyo siomay. Beto mata nito.
Okay ka lang, ate ko? Ayusin mo yung hair mo. Approve? Sarap. Tapos, ganito kay Bon?
Ayaw. Ayaw. Ayaw nito.
Gusto mo lang siomay? Ayun, oh, may toyo. Wow, yummy. Ate ko, oh. Ito po, Bon Mary ko, oh. Dahan-dahan yung damit mo, yung jacket mo, ha?
Mami, tanggal jacket.
Ay, tanggalin mo daw yung jacket.
Tayo doon.
Yummy.
Ay,
Maasim. Mainit pa, umuusok pa, oh guys.
Oh! Mami!
Kain tayo guys. Po.
Mami, gusto ko dagat.
Dagat. Sige. Kahit malamig.
Gusto ko lamig tulog. Dagat tulog wa.
Okay. Sarap naman, mainit pa. Dapat para may maliit kang platito. Ayun oh, sa sabaw. Okay na yan? Kain tayo guys. Happy lunch. Ah, lunch ba to? Dinner na actually kasi alas 5 na ng hapon guys. Mag alas 6 na po. Guys, as usual, our favorite appetizer, patis with sili.
Katuta. Nakakatakam guys, oh. Try natin, let's eat. Ang lasa. Actually, yung breakfast ko is, ang tawag doon? Yung breakfast ko kanina is, yung tirang corned beef kahapon. Yung sinawsaw ko na sa patis. Anghang.
Bro, 30.
Guys, oh. Daming gulay. Daming gulay. Yummy.
Chicken school bro.
Wow, ang sarap niya. Ang laki. Taba, no? Go, kainin mo. Lagyan patis.
That's a jogging. That's a jogging.
Yummy? Perfect.
Kinakain natin. What is that? Oy.
Ay, thank you, ma'am. Ipapabalik tayo sa kaya husband. Guys, ito oh. 560 yung 3 to 4 person. Ang sarap. Dito siya sa part ng Tagaytay. So guys, napakalakas ng hangin. Salamat. Grabe. Oh my God! Ano si Ate Bilis oh.
Baba! Ayoko na, basta ayoko na kumain.
Guys, andito kami sa...
Nakaka-insecure. Nakaka-insecure, grabe sa buhay ko.
Ano nangyari sa'yo, girl?
Nakaka-insecure kasi, ano to? Secret.
Ayun. Hi guys, nagstay kami dito sa hotel kasi pagod na si Daddy mag-drive. Merry Christmas everyone! May baon pala kami dito sa gilid.
Meron ako ba?
Ayan, ready ready kami oh. Dami, parang may tindahan.
Mami, tubig!
Walang mineral. <laughs> Kaya hindi malamig yung aming drinks.
May tubig o soup?
Ayan guys. Ay, napakadaming drinks. Ayan. Dati hindi masarap ang drinks, hindi malamig. Ano? Wala kasi mineral dito. Alam mo na, tipid-tipid. May mapahingahan lang. Sa ulo. Ayun pa, Netflix, Netflix lang si Ate Venice. Ano pinapanood mo?
Ano horror?
Horror? Ayan guys. Ayan si Daddy, si Bon. Kasya na kami dito. Pahinga lang naman magdamag.
Sakto.
Ano tamad rin? Tamad?
Kain muna tayo. Kumain kami kanina sa ano, Tagaytay ng bulalo. So guys, relax na relax si Bon Eric. Ba't ganyan upo? Ano ginagawa mo? Pogi mo naman. Tangos ang ilong mo. Ayun si Ate Venice, nag-i-snacks na. Habang nanonood, social.